Sakto yung sukat ni ma'am.
Uh, Morning, ma'am.
Happy anniversary po.
Thank you for joining us for the eighty-ninth anniversary of the Office of the Vice President.
Yes, ma'am.
Sombrero, sombrero.
First question? First question?
Ma'am, kamusta po yung eighty-ninth founding anniversary natin? Paano po natin si-celebrate at uh, gagawin ba natin simple o magarbo?
Um, simple lang yung uh, celebration natin uh, for the eighty-ninth uh, founding anniversary ng Office of the Vice President uh, ngayong taon dahil uh, nahati kasi yung um, attention ng opisina, no, dahil sa apat na bagyo na dadaan uh, dito sa ating uh, bansa. So, uh, kanina nakita natin na uh, yun yung uh, simple program namin uh, dito sa opisina. Uh, yung guests namin ay yun lang dalawa pong mga awardees ng Gawad Makabansa ng tanggapan ng pangalawang Pangulo. Gusto namin i-highlight yung mga kwento nila ng uh, uh, patriotism at um, pagmamahal uh, sa kapwa. Uh, si Jundel Escorel and uh, si Christopher uh, De Luna. Yun, sila yung mga special guests uh, namin sa aming anniversary program. Yung mga satellite offices naman namin, uh, meron silang mga hinanda na mga activity projects um, sa areas ng um, Makato, Boracay, Ticao Island, Gingoog, um, uh, Talakag, Bukidnon, uh, Lingayen, wala. Ulit. Okay. Uh, sa Butig, sa San Fernando, sa Batuan, sa Mayoayo, sa Gingoog, uh, sa Dulag, sa Makato, sa Malay, sa Lingayen, Talakag, Isabela City, at uh, sa National Capital Region, kasama na ang Ifugao. So, sa susunod na linggo, uh, lahat yon ay uh, pupuntahan namin para gawin yung mga O V P Thanksgiving eighty-ninth uh, anniversary.
Ma'am, follow-up question lang po. Wala po bang mga iba pang kaalyado o kilalang tao na nagpaabot sa inyo ng pagbati ngayong anniversary ng O V P? At saka ba't po wala po pumuntang iba?
Oh, kaya nga sabi ko, uh, simple lang yung celebration namin. Uh, unang-una dahil eighty-ninth anniversary lang ito at uh, mas pinaghahandaan namin ang ninetieth uh, anniversary uh, sa susunod na taon na uh, plano namin imbitahin yung mga nakaraang mga pangalawang pangulo. At uh, nahati nga talaga kasi yung atensyon ng opisina dahil uh, marami sa mga kababayan natin ang uh, nasa evacuation centers dahil sa bagyo. So ginawa namin simple na lang Para mas marami yung mga personnel ng Office of the Vice President tumulong sa Disaster Operations Center.
Opo.
Ma'am, um, V P, ano na lang po paghahanda ng O V P po ngayong may bagyong Pepito, ma'am?
Opo, sa fifteen.
Yes, oo. Um, kung ano, sinabihan ko na yung aming uh, Disaster Operations Center, kung ano man yung naiwan na budget uh, para sa November at December at ready na na ipamigay, uh, ibigay na siya sa mga areas na hindi maserve ng um, national government offices. So unahin muna natin yung uh, D S W D, yung uh, local government units, tapos kung meron pang mga areas na hindi na naabot or hindi nabigyan, yun, doon kami uh, tutulong para nabibigyan lahat ng mga kababayan natin na nangangailangan.
Ma'am, follow up, sorry. Ano yung mga ibibigay natin, ma'am, doon sa mga affected families po?
Uh, meron kaming uh, relief box, uh, non-food items ito, uh, usually na ginagamit, um, um, banig, uh, yung mga uh, personal necessities, yung mga ganon.
Medicines?
At then meron din kaming uh, food box, uh, laman naman ito ay uh, bigas at iba pang mga canned goods.
Okay. Okay. Ma'am, um, yesterday, or last Wednesday at the Senate, right after that, dumiretso po kayo sa Congress for the Quadcom. Uh, bakit po bigla kayong napasugod doon, ma'am?
Um, yes, after nung uh, Senate uh, budget hearing, uh, pumunta ako sa House of Representatives. Uh, sinamahan ko si uh, dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte sa pag-attend uh, niya sa hearing ng Quadcom.
Ma'am, you were there until it finished. How was it po? Kasi may nakuhanan ka ng video na gumaganyan ka na, iba-iba na yung reaction. So, uh, how, how was it po? How was it witnessing the hearing?
Um, well, uh, pagod talaga ako nung araw na yon dahil uh, hindi kasi namin alam kung anong mangyayari sa budget hearing. So, buong uh, the day before at nung umaga na yon, naghahanda kami uh, para sa Senate uh, budget hearing. Um, so, medyo pagod ako. Nandun ako kasi, um, yes, sinamahan ko si uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte, and usually kasi hindi siya nakikinig sa mga kasama niya. So, humihingi sila ng uh, tulong sa akin na kung anong isabi, pagsabihan, gano'n.
Mm. Uh, oo. So did you do that, ma'am? Uh, humingi ng tulong, tas did you approach him to tell him what's supposed to be, ano?
Doon lang sa sinabi nung uh, kasama niya na six A M pa gising. Uh, nagsimula yung araw niya six A M and mga around ten thirty P M na ata yon.
Mm.
Uh, sinabi nung ano na baka low blood sugar na. So, ay hindi kumakain. So, Nagpaalam ako na i-excuse na lang siya, but uh, ayaw niya.
Okay.
Pero uh, naniwala naman siya nung sinabihan namin siya na kumain na muna siya.
Mm, opo. Pero ma'am, how was it po? Kasi earlier at the Senate you said uh, you don't expect a fair trial for, I mean, for fair hearing po for the President. Uh, kayo, you were there mismo. So how was it po, V P?
Well, as a lawyer, hindi mo na talaga maintindihan kung ano ang rules na ginagamit uh, sa mga hearings, no? And uh, they use inquiry and, inve- and investigation interchangeably. So hindi mo alam if it's an inquiry, you're a resource person. If it's an investigation, you're a, a witness or an accused. So, um, saksak sinagol na kung sa Bisaya pa ang uh, nagapanghitabo.
Mm. Okay.
Right.
Ma'am?
Ma'am, sorry, last na po.
Ah, sige pa.
Ma'am, uh, may mga kumalat na video. The President asked you, I think when you were about to leave na po that time, na how was his performance from one to ten? What was your answer to him, maybe?
Uh, sa sabi niya, kumusta uh, yung performance ko?
Mm-mm.
And I said, the best dramatic actor. Sabi niya, you have to rate me from one to ten. Sabi ko, you're a twelve.
But you mean it. He was really at twelve, ma'am.
So, oh, yes.
<laughs> Ma'am, bakit best dramatic actor? <laughs>
Um, ah, kayo na lang yung umintindi nakikita niyo naman sa ginagawa niya eh.
Opo.
Mm-hmm. Ma- Ma'am?
Right?
Okay, thanks, ma'am.
Kitang-kita.
Right.
Ma'am, I know na, of course, you were there at the hearing. Of course, nandun din si yung inyong karibal, si Senate, former Senator Trillanes. And
Well, of course, hindi ko siya karibal. Saan ko siya karibal? Yes!
pero ma'am, kasi parang niraise niya yung, ano, niraise niya yung former, yung mga, <laughs> nirehash niya na, na mga,
No contest, Red, ha?
Dating issue.
yung ano, yung mga, yung mga bank accounts po ni former President Duterte, ni, ni, ni Ma'am Honeylet, sa kay sa inyo daw, na joint account daw. And sabi po ni P R R D na he's willing to to quote him, magbigti daw po in public, and he will also push you and your and your brothers, uh, Cong Pulong and Mayor Baste, to resign daw pag totoo daw po yung bank accounts. Your reaction po, ma'am?
Oo. Um, actually, yung listahan ng bank account na yan, bank accounts, madami yan eh, di ba? Noong, was it twenty sixteen na nilabas?
Yes, ma'am.
Oo. Ah, hanggang ngayon, may file ako niyan kasi nung lumabas yan, isa-isa ko bin- pinuntahan lahat ng bangko.
Mm-hmm.
At tinanong ko sila isa-isa sa mga nakapangalan sa akin at yung mga accounts. Meron talagang mga accounts doon na hindi, hindi alam ng bangko, hindi ko rin alam, pero nandoon uh, siya sa listahan. So, ang um, tinatanong ko yung bangko, bakit may ganito? Sabi nila baka, baka non-existent talaga yan na mga accounts. So, meron akong accounting nung, even nung mga sinasabi nilang uh, transactions, tinanong ko din yan uh, sa bank.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Mhm. Okay, sa akin naman po, may buntag, ma'am. Um, while you were at the uh, House Committee on Good Government, ma'am, they handed over a uh, letter of invitation sa Good Government and Public Accountability. What was your initial reaction po and um, pupunta po ba kayo dun sa next hearing?
Um, initial reaction ko, siguro narinig nila yung hearing ko sa Senate kasi yung, ay, no, sorry, yung interview ko sa Senate na narinig nila kasi tinanong ako doon bakit hindi ako pumupunta sa mga hearing.
Mm-mm. Yes. Mm-mm.
Sinabi ko kasi hindi ako naiimbita. Totoo yun. Nakalimutan ata nila na imbitahin ako. Inimbita nila ako isang beses lang doon sa unang-una. Pumunta ako, umupo ako doon, hindi man nila ako tinanong. Kung nakikita nyo, nakaupo lang ako doon. Ah, nasasayang yung oras ko, kaya nagpaalam ako kung pwede akong umalis. Pinayagan naman nila ako na umalis ako. So, hindi ko alam um, ah, kung bakit inimbita nila ako, hindi man nila ako binigyan ng mga tanong, pero hindi ako a-attend na sa hearings na susunod. Kasi nandun na ako eh, pumunta na ako, tapos wala man silang ginawa sa akin, pinaupo lang nila ako doon.
Ah.
Pero we plan to send a letter. Uh, we plan to say why, and then I plan as well to submit an affidavit about the confidential funds.
Mm.
Under oath din naman yung affidavit na yan. And for all the others, uh, we plan to tell them kung ano yung pwede nilang gawin sa akin.
Opo.
Ma'am, additional sa binanggit ni Red, ay, though this is not new anymore, binanggit ulit ni Trillanes yung sinasabing yung kapatid niyo daw po is the drug smuggler, even implicated your husband po na si Attorney Hans Carpio.
Oo.
What's your take on this po?
Um, siguro mas, uh, mas, mas maayo kung sila na lang ang ato ang patubagon ni Ana, no? Sila na lang ang pasagutin natin, uh, si Congressman Pulong Duterte and si Attorney Manases Carpio.
Um, I'm sorry, I have to ask this.
Yes.
Sinabi ni Presidente sa hearing na, sige, bukas na mag-imbestiga ng I C C. Uh, are you worried about this statement? Nagpalabas na rin ang Malacanang saying na if the President will surrender himself, parang wala na rin, parang wala na rin silang magagawa kung gano'n.
Um, hin- it's best to be answered by the lawyers. Uh, meron din akong lawyer sa, sa I C C, but uh, wala.
Mm.
Hindi kami nagkadis, nagkausap kasi after nung uh, hearing. So, hindi ko alam kung anong way forward nung, nitong I C C.
Mm.
Opo.
Pero you think, ma'am, the, fam- the family has to prepare doon sa naging uh, statement ni Presidente? I mean, the, the P R R D po.
Siya siguro ang dapat maghanda. <laughs> uh, uh, sa akin, uh, wala pa naman eh. Uh, sabi ng mga tinatanong namin, wala naman ako doon sa complaint, wala pa ako doon sa investigation, wala pa lahat.
Thank you.
Thank you.
Thank you, ma'am.
Ma'am, may request.